Maayong adlaw sa tanang mga Pilipino sa tibuok nasod ug sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes sa ganitong oras ay ibabahagi namin sa inyo ang mga balita at iba't ibang impormasyon tungkol sa Office of the Vice President. Ipinaabot ni Vice President at Department of Education Secretary Inday Sara Duterte ang kanyang pasasalamat sa mainit na pagtanggap ng mga taga Laguna nang siya ay dumalo sa kanilang ika-25 na Pandanan Festival noong Abril. Personal din na dinaluhan ng Vice Presidente ang Rotary International D3780 District Conference sa Tagaytay City. Ipinakita rin ni Inday Sara ang kanyang suporta sa mga kabataang nais pasukin ang pagnenegosyo. Dumalo rin ito sa exposition at art book launching ng isang tanyag na artist sa bansa. Samahan natin si Inday Sara Duterte sa kanyang mga naging lakad sa report ni Jera Gomez.
Dumalo at nakiisa si Vice President at Department of Education Secretary Inday Sara Duterte sa ika-25 Pandanan Festival at ika-170 taong selebrasyon ng Araw ng Kalayaan sa lalawigan ng Laguna noong buwan ng Abril. Ang pagdiriwang na ito ay simbolo ng mayaman na kultura at kalakasan ng Louisiana, kung saan isa sa pangunahing kabuhayan nila ay ang paghahabi ng pandan. Tinagurian din itong Little Baguio ng Laguna dahil sa malamig na klima na may hahalintulad sa Baguio City sa Cordillera Administrative Region. Kwento ni Inday Sara, namangha siya sa pinakitang galing ng mga taga-Louisiana sa paghahabi ng pandan na ginagawa nilang bags, sombrero, banig, wallet, basket at iba pang mga produkto. Paalala ng Bise Presidente, pangalagaan ang kanilang tradisyon upang maipamana pa nila ito sa mga susunod pang henerasyon. Nagpasalamat din siya sa pag-imbita at sa mainit na pagtanggap sa kanya ng mga taga Laguna.
Sa parehong buwan, dumalo si Inday Sara sa Rotary International D3780 District Conference sa Tagaytay City. Dito, ibinahagi niya ang ginagawa ng Kagawaran ng Edukasyon alinsunod sa inilunsad na Matatag Agenda. Inilatag din ng kalihim ang mga hakbang na kanilang gagawin upang matugunan ang mga problemang kailangang bigyang pansin sa basic education ng bansa. Ayon sa kanya, pagdating sa edukasyon ay kinakailangan ang partisipasyon at pagtutulungan ng bawat isa upang maisakatuparan ang layuning bansang makabata at mga batang makabansa. Ang suporta ng bawat sektor ay binibigyang halaga ng DepEd. Umaasa rin si Inday Sara na maging tulay ito upang maabot ng mga Pilipino ang kanilang mga pangarap sa buhay. Lubos naman ang kasiyahan ng Bise Presidente sa kanyang pagdalo sa Go Negosyo Youthpreneur Mentoring the Future Entrepreneurs para sa mga high school students ng Rizal High School sa Pasay City noong Abril. Ang Go Negosyo Youthpreneur ay isang programa na sinimulan ng isang pribadong organisasyon sa pamumuno ni Ginoong Joey Concepcion. Noong nakaraang taon, naging katuwang ng DepEd ang Go Negosyo sa pamamagitan ng isang Memorandum of Agreement. Ito'y upang ipakilala ang entrepreneurship sa mga high school students. Naniniwala ang Go Negosyo na solusyon ang entrepreneurship laban sa kahirapan. Sabi pa ni Inday, mithiin niyang makapagtapos ng pag-aaral ang kabataang Pilipino at sila'y maging bahagi sa paghubog sa kaunlaran ng bansa. Umaasa rin siyang maraming buhay ang mabago at maraming pamilya ang matulungan sa pamamagitan ng mga ibinahaging kaalaman sa Go Negosyo Youthpreneur. Dagdag niya, nagsisimula sa kusa at sipag ang pagbabago sa ating buhay. Ipinaabot naman ng kalihim ang kanyang pasasalamat sa lahat ng tumulong sa pagtaguyod at pagtulong sa DepEd upang makamit ang pangarap ng mga kabataang Pilipino. Personal din na dinaluhan ng Bise Presidente ang ginanap na Philippine Association of School Superintendents Incorporated National Convention noong Marso sa GSIS Theater, Pasay City. Dito, kinilala niya ang bumubuo at patuloy na naglilingkod sa DepEd. Sabi pa ni Inday Sara, importante ang pagkakaisa. Naniniwala ito na hindi magagawa ang trabaho at hindi maisusulong ang mga reforma upang maiangat ang kalidad ng edukasyon kung iilan lamang ang kikilos. Dagdag nito, ang tagumpay ng kagawaran ay tagumpay nating lahat. Pumunta rin si Inday Sara sa pagdiriwang ng sining at kultura noong Pebrero sa Art Exposition and Art Book Launching ni Ginoong Nemesio Miranda sa Makati City, isang iskultor at pintor mula sa Angono, Rizal, na isang alumni mula sa prestihiyosong unibersidad sa bansa, ang University of Santo Tomas. Kumuha ito ng kursong Fine Arts Major in Painting. Ang artist ay mas kilala bilang Nemiranda at nakapagtanghal na ito sa mahigit 50 solo art exhibits sa buong mundo. Bilang Bise Presidente at kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, suportado niya ang mga talentong Pinoy na hinahangaan hindi lamang dito sa bansa, kundi sa buong mundo. Tunay na kahanga-hanga ang kanyang mga obra na sumasalamin sa galing at nakakamanghang talento nating mga Pilipino.
Sinaksihan din ng Vice Presidente ang ika-45th Annual Convention ng Philippine Association of Water Districts sa Davao City noong buwan naman ng Pebrero. Naging mensahe niya rito ang kahalagahan ng pagkakaroon ng ligtas na inumin para sa lahat ng mga Pilipino.
Our challenges are plenty, and the multitude of risks we face are diverse, all arising from three main threats: water resource misuse, water pollution, and climate change.
Inilahad din ng Vice Presidente ang mga problema na kailangang bigyang pansin patungkol sa isyu ng tubig.
First, our crumbling infrastructure and outdated system problems in our cities, towns, and regional centers. As a country, let us fix it as we welcome more international investors. Second, we must find creative ways to mitigate the risks brought about by climate change, such as erratic weather patterns that cause water scarcity and variable supply. Third, educating the public about proper water use and wastewater disposal is essential to long-term water security.
Sinabi rin ni Inday Sara ang mga hakbang ng OVP upang mapangalagaan ang kalikasan, tulad na lamang ng Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign, na target na makapagtanim ng 1 milyong puno bago matapos ang taong 2028. Naging katuwang ng OVP sa programa ang Department of Environment and Natural Resources o DENR. Nakiusap siya sa mga dumalo na makiisa sa pangangalaga at pagpapanatili sa ganda at yaman ng ating kalikasan.
I invite our water districts and other private sector partners to work with us or implement climate action projects. Let us work together to increase public awareness regarding water conservation and responsible wastewater disposal.
Isa namang karangalan para kay Inday Sara ang pagdalo sa pagtatapos ng 185 mga bagong pulis na kabilang sa Philippine National Police Region 11 Public Safety Junior Leadership Course, RTC 11 Batch 2023-01 Class Alpha to Delta. Ang graduation ay ginanap sa Davao City noong Enero.
With the new knowledge and skills that you have added to your toolkit, I believe you are even more determined to step up your service, not just in your individual capacity, but also as valued and vital members of Team Philippine National Police.
We want to emphasize that your journey in a life of service will be significantly more impactful when you constantly strive to learn, apply your knowledge effectively, and generously share your wisdom with others.
Hinikayat din sila ng Bise Presidente na magpatuloy sa pagpupursige sa buhay.
I strongly encourage you to continue pursuing career growth and personal development by refining your leadership abilities and preparing for increased responsibilities in the future.
Hindi rin pinalampas ni Inday Sara na batiin ang magigiting na miyembro ng Philippine National Police sa buong Region 11.
Let me take this occasion to commend all the police personnel in Region 11 for your outstanding work in ensuring the safety and well-being of our fellow citizens. Your dedication and efforts have resulted in a remarkable 37.32% decrease in crime rates for the first 11 days of the year compared to the same period in 2023. Congratulations.
Lahad niya, saludo siya sa ating kapulisan na handang magbuwis ng buhay para sa kapakanan ng mamamayang Pilipino. Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Ang ating Vice Presidente Inday Sara ay patuloy na tinutupad ang kanyang sinumpaang tungkulin sa mga Pilipino at sa ating bansa. Para sa karagdagang detalye at impormasyon, maaaring bumisita sa aming website na valentenews.com o mag-subscribe sa aming official YouTube channel na Valiente News. O di kaya i-follow ang aming official Facebook page at X. Muli, ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Lahat para sa Diyos, sa bayan at pamilyang Pilipino.